Matinding bangungot ang naranasan ng mga residente sa Claveria, Cagayan matapos ang magdamag na hagupit ng Bagyong Marce dahil sa pananalasa. Isa nang napaulat na nasawi habang apat ang sugatan. Kumuha pa tayo ng iba pang detalye kay Mark Gabriel live mula dyan sa Cagayan. Mark, kamusta kayo dyan?
Wedge, walang natirang maayos na gusali kang makikita sa bayan ng Claveria matapos ngang magdamag na hagupitin nitong uh, Bagyong Marce. Ayon doon sa mga taga-Claveria, ito ang unang pagkakataon na naranasan nila yung ganito kalakas na bagyo sa loob ng halos apat na pung taon. Bandang alas otso kagabi nang magsimulang maranasan ang malakas na hangin na may kasamang ulan sa bayan ng Claveria sa northeastern part ng Cagayan. Lalo pang lumakas ang hagupit ng bagyo patu pagtungo ng alas diyes ng gabi hanggang alas tres ng madaling araw. Pagputok ng liwanag, tumambad sa amin ang matinding pinsala na iniwan ng bagyo. Mga nakatumbang puno, nakatagilid na poste at nakalaylay na kable ng kuryente ang makikita sa kalsada. Ang lahat ng gusali sa paligid, wasak ang bubong habang may mga bahay na tuluyan ang pinadapa ng bagyo. Ayon kay Claveria Mayor Lucille Angelus Guillen Yapo, ngayon lang ulit naranasan ng mga taga-Claveria ang ganito kalakas na bagyo mula pa noong nineteen eighty-seven. Maituturing daw itong pinakamatinding bagyo na puminsala sa kanilang bayan. Bukod sa mga bahay, wasak din ang kabuhayan ng maraming residente, lalo na ang mga nasa sektor ng turismo. Ang mga resort at hotel sa tabing dagat hindi rin pinaligtas ng bagyo. Hindi rin alam ngayon kung paano sila muling babangon. Sa gitna ng pananalasa ng bagyo, isang dose anyos na babae ang nasawi matapos gumuho ang pader ng kanilang bahay sa lakas ng hangin. Sugatan naman ang tatlo pa niyang kapatid at ang kanilang ina na agad namang nalapatan ng paunang lunas. Sa ngayon, wala pa ring supply ng kuryente sa buong bayan ng Claveria at putol ang linya ng komunikasyon. Agad naman nakapagsagawa ng clearing operation sa mga sa kalsada ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, katuwang ang Philippine National Police at Philippine Coast Guard. Wedge, umaapila ang uh, mayor ng Claveria sa national government ng uh, agarang tulong, lalo't yan daw ang kailangan ngayon ng kanilang mga residente. Wedge.
Mar, meron daw bang banta ng storm surge dyan sa bahagi na yan ng Cagayan?
Wedge, uh, sa ngayon wala na. Kagabi yan yung uh, pinaghandaan nitong uh, mga taga-Claveria. Kaya nga una nilang nilikas yung mga barangay na naka- malapit doon sa mga coastal area nila, no? Yung kung tawagin yung mga coastal uh, barangays, dinala sila doon sa mga evacuation center ng kani-kanilang uh, mga barangay. Sa ngayon, uh, isa lang yung naitalang uh, casualty dyan, no, sa tindi ng Bagyo na naranasan dyan sa bayan na yan. At uh, yan ay dahil doon sa pagguho ng uh, pader ng kanilang bahay na dumagan sa kanilang magkakapatid. Wedge.
Alright, maraming salamat, Mar Gabriel. Mag-ingat kayo dyan.